Aries, ang Aries ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling matahimik at paggumawa ng trabaho, ay masikap pa mas maraming matutunan. Sa pera, ay masinop dahil para makaipon ng pera na kayang maibibigay sa minamahal, at hindi gagawa ng problema sa hanap buhay, dahil may takot mawalan ng pagkakakitaan, ayaw ng mga usapang may tuksuhan ng pag-ibig, lalayo na kagad para makaiwas sa problema. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, ng mga bituin.
Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 16, number 34 at number 22. Taurus, ang Taurus ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa ginagawa at hangga't maaari, ay ayaw ng mga chismisan na usapan dahil maingat sa pagkita ng pera ay ayaw ng mga kalokohan at makakalamang sa ibang tao. Sa trabaho ay pokus sa ginagawa at may striktong ugali sa paggawa. Gusto ay malinis na trabaho, hindi pwede sa kanya na ayos lang na masasabi na trabaho, dapat ay maayos talaga na paggawa. Wala sa isip ang magselos, tiwala sa mahal at tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color white, number 25, number 11 at number 14. Gemini, ang Gemini ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling masungit at maselan. Pag-oras ng trabaho, dahil gusto ay laging nakapokus sa ginagawa, hindi basta kayang mapakiusapan dahil may paninindigan, pag may nasabi na ay dapat nang masunod, masaya ang pakiramdam, pagkasama ang pamilya at sa pag-uusap na may tawanan, hindi madaling magselos, laging nagtitiwala sa minamahal, masayang gumagawa na nagbibigay ng kasipagan para makaipon ng pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 24, number 8 at number 16. Cancer, ang Cancer ngayon sa pahiwatig na bigay ng
Galaw ng mga kalikasan, madisiplina at masipag sa trabaho, at matyaga dahil ayaw kumita ng pera na may suhulan, at ayaw ng ganoong pera para maiipon. Ang kasipagan ang puhunan para sa pag-asenso sa pamumuhay, na laging nakalagay sa isipan at sa ginagawa, hindi nagpapataan sa mga dapat na gagawin, may katipiran maglabas ng pera sa ibang bagay, dahil sa pamilya ang perang naiipon. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 16, number 23 at number 25. Leo, ang Leo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, pag may nasabi sa kausap ay gagawin.
Dahil para hindi mawala ang pagtitiwala ng mga kausap, matyaga at hindi gagawa ng pwedeng mawala ng trabaho, at ayaw makakausap hanggat maari ang puro kayabangan, at mga chismis ang mga sinasabi, mas gusto pa ang magtrabaho, nininigurado sa mga ginagawa. May matapang na ugali na may kadaliang magalit, ayaw nang nakikisuyo sa ibang tao, ayaw nagkakaroon ng utang na loob. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 23, number 16 at number 30. Virgo, ang Virgo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina na talagang matyaga. Nakatuon ang isipan sa mga dapat na gagawin, dahil ang maging matyaga, ang magbibigay ng ginhawa sa buhay, ang nasa isipan, para sa pag-unlad ng pamumuhay ng pamilya, at laging nag-iipon ng pera, para kung may emergency ay may magagamit kagad na pera. Masaya ang pakiramdam pag nadidinig and tawanan ng pamilya. Sa trabaho ay masipag at ayaw ng mga palusutan na paggawa. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin. Matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 14, number 26 at number 30. Libra, ang Libra ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may maingat na ugali at masipag sa dapat na gagawin, may katapangan pa rin ang ugali na kayang ilabas kung kailangan, at mapagpasensya kung nasa trabaho para hindi makagawa ng kagalitan, maaruga sa pamilya lalo na sa kalusugan, sa pera ay mahigpit hindi basta magpapautang, may kadaliyang magselos na maingat pag umiral na ang pagseselos, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw ng mga bituin. May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color gold, number 14 at number 36 at number 24. Scorpio, ang Scorpio ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali sa trabaho para maging maayos ang dapat na gagawin, at para hindi magkaroon ng late na gawain. May maselang ugali sa trabaho dahil gusto ay nasa maayos ang lahat, at hindi makukuha sa pakiusapan, hindi basta magpapautang ng pera, maingat nang makaiwas din sa makagalit na tao, kung mali naman ay hindi aayon ayaw ng pagkakamali, matipid sa pagsasalita, mas gusto ang magtrabaho mag-isa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw ng mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color blue, number 16, number 24 at number 9. Sagittarius, ang Sagittarius ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga at masipag sa oras ng trabaho, ayaw ng mga usapang kayabangan, at chismis dahil abalang tunay sa mga dapat na magawa, sa gawain ay maingat para patuloy na may pagkakakitaan, sa tahanan ay masasayang pag-uusap, ang laging gusto para nakakaipon ng good vibes ng swerte, masinop sa trabaho sa mga ginagawa para makapagpaunlad ng buhay ang nasa isipan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw ng liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number 24, number 8 at number 16. Capricorn, ang Capricorn ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, kung gagawa ng trabaho ay maingat at may plano, at sa tahanan ay maingat sa pagsasalita, para hindi mapasok ng suliranin ng maging mas maayos ang pamilya. Maingat sa pagsasalita, nang walang makagalit na tao, kung kikita ng pera ay ayaw ng may mga kalokohan, hindi kagad nagtitiwala sa mga bagong makakausap, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw ng liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalabas ng pera, at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color red, number 40, number 25 at number 36. Aquarius, ang Aquarius ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ngayong araw ay may katapangan ang ugali, na mahaba din ang pasensya, dahil mas gusto ang matahimik na araw nang walang magiging abala, maselan, at hanggat kayang magpasensya ay gagawin, maingat sa mga dapat gagawin, ayaw ng mga suhulan ng pera, may striktong ugali, kung nasa trabaho para nakakatapos ng maayos, maaruga sa magulang at handa laging makatulong, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw ng sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number 24, number 17 at number 8. Pisces, ang Pisces ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa trabaho at hindi basta mapapakiusapan, dahil kung ano ang ipapasunod ng napasukang trabaho, ay ganoon ang masusunod, para mapanatiling may maayos na hanap buhay. Kung may nasabi ay gagawin ng walang alinlangan, basta nasa tama ang gagawin, at kung pera ang usapan ay maingat ayaw ng utangan ng pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, ng sikat ng araw. May katipiran maglabas ng pera, pahinga ng isip at katawan ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color blue, number 15, number 22 at number 34.